Matatakam ka talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito. Masarap, malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pa lang. Mga lutong Pinoy at lutong bahay.
Magandang araw ulit sa inyo, mga kabayan.
Ako si Uno, Pinasarap.
Parna kayo! Tayo magluluto naman na rin bulanglang na gulay. Nakaw, talaga naman. Sarap din aray. Aray ang kasabihan sa amin na pag laging karne ang ulam, ay aray naman ang dadalhin at sasabihin ay pantanggal umay. Ay, talaga naman. Masarap na ay masustansya pa pagkagulay. Aray ang aking mga gulay na gagamitin din sa aking bulanglang na aray. Meron akong kalabasa, sitaw, meron din talong, at saka aring aking malunggay na kinuha ko dun sa aking tanim. Ba, sabi nga eh, pag may tanim eh, di may aanihin. Aray, sasamahan ko rin aray ng ginayat na kamatis, ng bawang at ng sibuyas, saka ng pinitpit na luya. Saka ako'y may natira ding inihaw na bangus nung isang araw. Ay isasama ko rin arit, aray tunay na napakagaling din sa bulanglang na aray. Sino ka sa inyo diyan ang mahilig sa gulay? Lalo na sa ganaring bulanglang. Ako ay talagang aray panalong panalo. Sa iba ang tawag, sa Ilocano, ang tawag yata din ay dinengdeng. Ay sa amin naman ay bulanglang.
Ay talagang gugutumin ka.
Yun, pagka na rin nagbubula ka na ilalagay ko ng aking sangkap. Chicken powder, asin, aring patis, tsaka aring paminta. Ay ari na lang muna ang aking ilalagay. Sa iba, ang gusto yung may bagoong na isda. Ala, ay wala nga ako. Ari lang ang aking meron, ay di ari ang aking pagtsatsagaan. Kung anong meron, ay siyang gamitin. Ika nga sa buhay ng tao ay kung anong meron ka ngayon ay iyong ipagpasalamat, at kung ano yung wala ay siya mong hilingin at iyong pagsumikapan. Oh, kagaling kong dadali pagpapapagayaw. Yun, napalagay na ho ang aking gulay. Inuna ko lang yung medyo matagal-tagal maluto, yung kalabasa at talong, saka ang upo. Oh, ang tawag sa amin doon ay tabayag eh. Maganda ng tawag, tabayag.
At inilagay ko na rin yung isda. Ay, hindi kayo pagbubulakan niyan ay husay na husay. At inilagay ko na rin yung aking beans, green beans. Oh, talagang napaliit ang aking kaldero. Ay, aapaw na ay. Medyo matabang, tinikman ko. Kaya ako'y nagdagdag pa ng mga sangkap. Patis, asin, at saka aring chicken powder. Dinagdagan ko, talagang matabang eh. Anong gagawin? Ay, ari naman ang magpapasarap din eh sa luto kong aray. Oh, ay talagang. Ang gusto ko sa gulay ay yung gang malutong-lutong pa. Yung hindi masyadong labog. Ay kaya aray, dinali ko na rin aring aking dahon ng malunggay habang hindi pa masyadong luto yung aking mga gulay-gulay. Ay, ari panigurado kong sabay-sabay nang maluluto. Ko, ay, kaya naman. Aray sinasabing higop abaw. Ay, ewan ko mamaya, pagkahigop abaw, anong gagawin? <laughs> Bahala na kayo kung anong gagawin pagkahigop ng abaw. Ay, tingnan nyo guys, tsura. Ari-ari na ay. Aring-ari na ari, ari luto na ho. Ari talagang kung sa sinaing ay iniin inalaang. At ari na, lumabas sa aking padalay ko. Ay, tingnan nyo. Ay, sa mahilig sa gulay, talaga kayo matatakam din eh. Ay, ang aking dalaga, oh. Kagaling din dadali. May mga pailing-iling pang papagayon eh. Sige, kain na na. Husayaan.
Sarap.